Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ang pag-usapan naman natin ngayon ay tungkol sa pamilya ni Yulo na masaya. Andun tayo sa masaya, huwag tayo sa malungkot, at huwag tayo sa mga chika-chika. So, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa kanilang uh, tinatawag na pagbabanding. So, sila-sila lang, syempre wala yung isa kasi busy pa yon. So, may mga businessmen, women, o mga entrepreneurs na nag-sponsor sa kanila. So, ang isa nga dito ay yung Mont Albo Market Market doon sa B G C sa Makati. Yun, sa B G C, saan ba yun? Sa Taguig. Makati yung nakalagay dito eh. So, ayun na nga. Um, binigyan sila ng massage na libre, buong pamilya, pati lolo-lula, yun. At saka, pinakain sila, pinaggrocery, at syempre, sumakay din sila sa gondola. So, nasaan yung gondola? Hindi natin kita. Okay, so dito makikita natin na masaya yung magpapamilya. Ito, sa isang larawan, makita natin si Eldro na nakasandal yung kanyang, kanyang <laughs> baba, chain, chin sa kanyang mama, at saka yung mama niya, niya si Angelica, ay katabi naman niya yung kanyang asawa na si Andrew, at ang syempre ang kanilang baby girl na si uh, Eliza. So ang saya-saya, di ba? Uh, good vibes lang tayo. So yun na nga. So ito medyo maliit na katawan pero may mabato-bato, ma-muscle-muscle. Parang kay Eliza siguro to kasi nakatalikod. At saka yung ito naman medyo malaki-laki siya at uh, maikli yung buhok. Baka ito yung kay Eldro, mm, sa kapatid. So makikita natin na nandito yung kanyang mga kapamilya, tapos nagpa-picture, nandito lolo-lula, ang mga kapatid. Yan, kompleto talaga sila, malaki yung kanilang pamilya. At saka sa bandang uh, kabila naman dito, makikita natin na yung sponsor, ang pangalan niya pala ay si, uh, ay hindi pala sponsor. Ang taong ito, ang nakakakilala sa kanila na si uh, John Robert Costura. So, siya yung nag-upload ng mga pictures. Nakasama niya yung uh, si Eliza, nagpa-picture, nagpa-picture silang dalawa. At sinundan naman ni Eldro, nagpa-picture. Para, parang siyang kuya, ano, kuya ang dating. At dito sa tatay, at saka, syempre, kay Miss Angelica. Ayan. At dito, makikita natin yung kanilang pamilya na may sinasabi dito si, ano, si Macho Nonoy, si John Robert Costura. Ang sabi niya dito sa kanyang picture na mababait yung, yung mag-anak na to. O, sabi niya dito, Yulo's family, mababait po ang pamilya Yulos, lalo si Ma'am Angelica Poquiz Yulo. Mabait na nanay po iyan at mapagmahal sa mga anak niya. Kasi parang kakilala din nila to at kilala din yung uh, panganay niyang anak, yung ating uh, two-time Olympian, double gold. Yun, magkakilala sila. So, kahit sa lahat ng mga uh, sa lahat ng mga panghuhusga, sa lahat ng mga uh, hindi magagandang salita na ibinabato sa kanila, both sa anak at saka sa pamilya. So may mga tao pa rin uh, tumulong dito sa pamilya para sila magkabanding. Pero kulang lang sila ng isa. So ipagdasal natin na sana next time ay magsama-sama naman sila. Kasi napakagandang pamilya kung tingnan natin. Ito, ang nagpost na to ay kilala niya sila Yulo at uh, kilala din daw siya ni Yulo at sana magkita-kita daw sila sa sunod na mga panahon. So ito po yung update sa kanila, sa kanilang pamilya. Sana ay um, yung mga uh, hard bashing ay tigil-tigilan na natin kasi hindi tayo nakakatulong. I-update lang natin kung gaano sila kasaya. Uh, kahit na masaya yan, syempre meron din niyang tinatago sa ilalim kasi hindi sila kumpleto. So yun lang po. Maraming salamat. Bye!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.